Ayan, may import ako. Si Palito. Sinama ko muna sa laot. Diyan, unang, unang baba. Kaya ito makikita ko sa ilalim. Bato baga ito. Hoy, meron ako napansin. Sa ilalim ng bato. Yan, kita ko na. Silipin ko maigi kung anong isda ito. Silip, sabay sipat. Ay, kanuping. Malaking kanuping ito. Sa pulka. At ganda ng tago mo dyan sa ilalim ng bato ha. Kala mo di kita makikita. Yan, pakita pa ang kasama mo. Para mautay-utay ko ng pana. Yan, pinana ko na yung ano, di ko na videohan yung isang balbason. Andito yung asawa niya. Sipat. Subukan kong gitikin ito. Sa pulka, uy, nagitik niya. Hindi na makagalaw, tinamaan yung tinik niya sa gitna, kaya di na siya makagalaw. Ganda ng kulay nitong balbason na ito. Yung isang klaseng balbason nito. Hindi ito gaanong nalaki, hindi katulad ng isa. Yan, dandahan lang ng langoy para makita ang mga nakatago. Doon, kita ko na. Kanuping uli, sipat. Sa pulka. Mabuti pa ito, hindi gaano nakatago. Yung iba eh, ganda ng tago sa ilalim. Palibasa natutulog man. At gabi. Pero yung iba nito, sige lang ang langoy. Ilabas na kayo dyan. Labas man o nakatago, hahanapin ko kayo.
Ito, dalagang bukid, sibat sa pulka, gitik. Anong magandang pagkapana, gitik, hindi na makagalaw. Magagandang isda dito sa bahura na ito ah. Magagandang klase. Magandang pambinta ito. Mahal pati ngayon dito sa amin ang isda, one forty ang kuha ni Managera Kati. Yan, sunod pa ito, sniper. Sipat uli. Sapul ka. Gitik na naman. Ang ganda ng pagkagitik, maganda ang pulso ko ngayon ah. At ito, may pusit. Sapul kang pusit ka. Hindi ka nakadikit sa bato ha, nayang ka dyan nakahayaw o lumilipad. Aba, lumalaban sa pana ko, kinakagat yung pana ko. Hindi mo kaya yan. Pa talagang matibay oh. Matibay ang pagkagagat kagat dun sa pana ko, nagkaortal na pati ako. Kung ayaw bumitaw. Siguro ang akala niya ito pagkain, kaya kinakagat na. Yan, susunod uli. Susunod na mapapana. Ayan, isang dungis. Gigitikin ko naman siya. Sisipatin kong maigi kung kaya ko siyang gitikin. Sipat, amigo. Wow, magalaw. Sapul ka. Uy, gitik na naman. Uy, lakas ng awas ng dugo. Ganda ng pagkatama niya. Hindi siya makapursa ka ngayon. At susunod naman, ano naman kaya ito matatagpuan ko? Yun, isang danggit bahura. Sisipatin ko na naman ito. Pag nagitik, swerte. Uy, sala. Bato ang tinamaan. Bahala ka kung ayaw magpakuha. Buti yan, dumami ka pa. Hahanap na lang ako iba, katulad dito, isang kanuping. Sisipatin ko na naman ito. Sana magitik ko, sandal ko yung pana ko, sapul ka. Ayan, di managitik.
Sayang, hindi nagitik. Pagalaw-galaw pa. Bagay itong isda na ito, hindi ito gaanong masakit makatinik. Yon, may nakita ako kasama niya. Siguro ito yung asawa. Ayan o, kita ko na agad. Ganda ng pagkasandal pero hindi siya nakatago. Sipat uli. Gigitikin kita kung kaya. Sipat, sapul ka. Gitik. Ah, ang ganda ng isda. Magagandang klase. Yun. May dumaan sa akin isang lab dungis. Ha, ang ilap. Habol. Sapul ka. Di gaano bumuan yung pana ko. Yun, tatakasan pa ako. Nag-ilalim sa bato. Isa pa. Sipat. Sapul ka. Uy, talagang palibasa ang malaki siya. Hindi nalampas yung pana ko. Dalawa na ang karga ko ay. Sayang pa. Ito na lang nagpakita sa akin. Dalagang bukid. Sipat uli. Sapul ka. Matago ka pa ha. Di ka na dyan makakatakas. May sima yung pana kong yan. Malapad-lapad ang dalagang bukid. Yan, natagpo ako. Siya na yata ito nakatakas sa akin. Dungis, sapul ka. Sala na naman oh. Ayan, pangalawa oh. Nakalampas din yung pana ko. Yan, laki. Lampas isang kilo ito. Asan daw kaya ang kasama itong madungis na ito? Grupo ito ay. Yun, meron sa lalim. Sapul ka dyan. Dalakang, dalagang bukid. Ang kilo nito sa amin, one eighty. Minsan yung malalaki, ginagawa ng two hundred. Okay. Hanap pa tayo. Yun, may nasa ilalim ng bato. Dungis na naman. Sipat. But, sapul ka. Tinamaan yung mata. Magalaw.